Maluwag na ng Recto. Isang linggo, punong-puno. Ngayon, maluwag na. Huh, maluwag na siya ngayon. Dragon eight. Yan, si Junior.
Shout out!
Magkano yung gown? Barong.
Day? Day. Pasend nga ako ng convo niyo na sa Sunday talaga.
Bagay sa'yo yun.
Bagay ito sa'yo.
Bagay sa'yo yun.
Pasend ng ko.
Hindi ka.
Ano?
Ito.
Ano ba sa'yo, coat?
Oh. Ito yung suot ni Rizal, oh. Ano, marami sa loob, oh. Pili lang kayo.
Punta ka ko sa Dragon eight, two G one.
Dami. Oh, oh. Ito lang kayo dito sa Dragon eight.
two G one yun.
Ito yung may-ari, oh.
Utang.
Tsaka yan. Yan mag-asawa.
<laughs> two G one.
Ayan, oh, two G one. Yan yung may-ari. Hmm. Pero yung totoo, wala kaming ulam. Wala kaming mabili.
Wala. Maghanap kami ng ulam.
<laughs> Malamang, ang ulam namin ito, fishball, kwek-kwek, <laughs> kikiam.
Wala talaga.
Tara na, Ner. Wala tayong maulam dito. <laughs>
Sandali, sandali.
Ulam namin ito, kanton.
Yung nakaraang linggo, siksikan dito, no? Ngayon, wala nang tao. Ano, one six eight, oh. Ang luwag na. Diba? Tapos, Tutuban. Maluwag na ngayon. Ang luwag na, oh. May isang linggo, grabe sikip, ano? Ito na ngayon yung itsura ng Recto. Tutuban. Napakaluwag. Ang luwag-luwag na.
Lubog na.
Ay, basura.
Basura yung natira oh. <laughs> Dito ka nagpunta, Ner? Dito ka nagpunta?
Oo, dito.
Salubong kayo? Alas dose na. Umugong na. Ang barko. Maraming basura. Whew. Sa tagal ko na nagpupunta rito sa may Manila Hotel, first time ko tong nakapark dito guys sa may likod mismo. Parang nasa pantalan na ako eh. Parang ako nasa dagat na talaga. Ayun na, tingnan niya. Ah, ah, barko, di ba? First time kong makarating dito. Ano, barko yan oh. Sa ah, grabe. Naubos na lang yung buhok ko. Balik-balik dito sa Manila Hotel. First time ko nakapark dito sa <clears throat> sa lugar na to. Parang pantalan. Tapos may bubong. Dito kami ngayon nakapark. Ayun o, pakita ko sa inyo yung harapan. Ayan siya. Ay, Manila Hotel. Ano? Building na yan. Ay, Coast Guard. Ayan siya, oh. Coral Expedition. First time ko to. Mainit nga lang. Mainit lang ngayon. Kaya kailangan natin magbukas ng bintana. Init. Manila Ocean Park. Oh. Ayan yung Manila Ocean Park, guys. Yung parking nila. Yung mga bus nakapark dyan.
Manila Ocean Park. Shhh, grabing init dito sa tabing dagat. Yung Coast Guard. Ah, lawak na ng uh, ano nila, oh. Reclaim nila, oh. Yung sa may likod ng M O A. Wow. Ito yung Manila Ocean Park. Balik na tayo, mainit. Ang layo ng parking ko. Ah, labas na yung sakay ko. Ano? Grabing layo. Tingnan nyo. Barko na sa parking ko. Coast Guard. Ano, barko. Basta tayo. Hoy, kuya, tumabi ka dyan. Baka masagasaan ka. Bye-bye.